Ano ang essence ng SIPA? Short Intermittent Physical Activity.
Short intermittent physical activity. Intentionally mong gagawin, pero hindi kailangan full workout na ang physical activity dapat pwede mong dagdag, idagdag, ihalo, i-integrate, at gawin kahit saan. Pwede kang gumalaw, contributing to your physical independence and functional independence.
Kaya, pwede ka rin ba mag-exercise kahit nasa mall?
Oo, pwede. Pwedeng from end to end, meron kang goal na, ay, mula dito, lalakad ako hanggang dun sa kabila at pabalik. So yun mismo, that's already physical activity. Huwag ka lang hinto ng hinto para kumain.
Tama. O pero sabi nila, pwede ka namang kumain ng kumain, i-exercise mo na lang. Let's say mga four thousand calories yung kinain mo.
Calories, ah, baka yung
Kaya mo bang bawiin yan in one exercise?
mga dalawang buwan.
Oh my <laughs> God!
<laughs> Tama.
<laughs> Oo, because for every one cup of rice, you need to ex to walk, 'di ba?
Tama.
Prof?
Well, about for thirty to forty minutes.
To yeah, so
Yun po ang equivalent. One cup of rice, thirty to forty minutes walking para lang makonsume mo yung calories na
yes.
Baka mas mababa pa nga.
isinubo mo.